واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين
Sumamba kayo kay Allah at huwag kayong magtambal sa Kanya ng anuman. Sa mga magulang ay mag-ukol ng paggawa ng maganda at sa may pagkakamag-anak, mga ulila, mga dukha,
والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم
kapitbahay na may pagkakamag-anak, kapitbahay na malayo, kasamahan sa tabi, kinapos sa daan at minay-ari ng mga kanang kamay ninyo.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Tunay na si Allah ay hindi umiibig sa sinumang naging isang hambog na mayabang.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Sila ang mga nagmamaramot, nag-uutos sa mga tao ng pagmamaramot at nagtatago ng ibinigay sa kanila ni Allah mula sa kabutihang loob niya. Naghanda para sa tagatangging sumasampalataya na isang pagdurusang manghahamak.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Sila ang mga gumugugol ng mga yaman nila bilang pagpapakita sa mga tao at hindi sumasampalataya kay Allah sa huling araw. Ang sinumang ang demonyo para sa kanya ay naging isang kapisan. Sumagwa ito bilang kapisan.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Ano ang pinsala sa kanila kung sakaling sumasampalataya sila kay Allah at sa huling araw at gumugol sila mula sa itinutustos sa kanila ni Allah? Laging si Allah sa kanila ay maalam.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Tunay na si Allah ay hindi lumalabag sa katarungan na kasimbigat ng isang katiting. Kung may isang magandang gawa ay pag-iibayuhin niya ito sa gantimpala at magbigay siya mula sa taglay niya ng isang pabuyang mabigat.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Kaya papaano kapag naghatid kami mula sa bawat kalipunan ng isang saksi at naghatid kami sa iyo, O Propeta Muhammad, sa mga ito bilang saksi?
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Sa araw na iyon ay mag-aasam ang mga tumangging sumampalataya at sumaway sa sugo na kung sana itatabon sa kanila ang lupa. Hindi sila makapagtatagpo kay Allah ng isang pag-uusap.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
O mga sumampalataya, huwag kayong lumapit sa pagdarasal habang kayo ay mga lasing hanggang sa makaalam kayo sa sinasabi ninyo ni habang mga kailangang maligo, malibang mga tumatawid sa landas ng pagdarasalan hanggang sa makapaligo kayo.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا.
Kung kayo ay may mga sakit o nasa isang paglalakbay o dumating ang isa sa inyo mula sa palikuran o sumaling kayo ng mga babae at hindi kayo nakatagpo ng tubig, ay magsadya kayo ng isang lupang kaaya-aya,
فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
saka maghatid kayo sa mga mukha ninyo at mga kamay ninyo. Tunay na si Allah ay laging mapagpaumanhin, mapagpatawad.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Hindi ka ba nakaalam sa mga Hudyong binigyan ng isang bahagi mula sa kasulatan? Bumibili sila ng kaligawan at nagnanais sila na maligaw kayo ng landas.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Si Allah ay higit na maalam sa mga kaaway ninyo. Nakasapat si Allah bilang katangkilik at nakasapat si Allah bilang mapag-adya.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Mayroon sa mga nagpakahudyo na naglilihis sa mga salita palayo sa mga katuturan ng mga ito at nagsasabi, nakinig kami at sumuway kami. Makinig ka nang hindi pinaririnig at raina bilang paglilipit sa mga dila nila at paninirang puri sa relihiyon.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Kung sakaling sila ay nagsabi, nakinig kami at tumalima kami, makinig ka at tumingin ka sa amin. Talaga sanang iyon ay naging higit na mabuti para sa kanila at higit na matuwid. Subalit isinumpa sila ni Allah dahil sa kawalang pananampalataya nila, kaya hindi sila sumasampalataya malibang kaunti.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها
O mga binigyan ng kasulatan, sumasampalataya kayo sa ibinababa namin bilang tagapagpatotoo para sa taglay ninyo bago pa kami bumura ng mga mukha para magpabaling sa mga ito.
من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Sa mga likuran ng mga ito, o sumumpa kami sa kanila gaya ng pagsumpa namin sa mga lumabag sa Sabat. Laging ang utos ni Allah ay nagagawa.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Tunay na si Allah ay hindi nagpapatawad na tambalan siya at magpapatawad naman siya sa anumang mababa pa roon sa sinumang luluobin niya. Ang sinumang nagtatambal kay Allah ay gumagawa-gawa nga ng isang kasalanang sukdulan.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Hindi ka ba tumingin sa mga nagbubusilak na mga sarili nila? Bagkus si Allah ay nagbubusilak ng sinumang niloloob niya. Hindi sila lalabagin sa katarungan ng dahibla.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Tumingin ka kung papaano silang gumagawa-gawa laban kay Allah ng kasinungalingan. Nakasapat iyon bilang kasalanang malinaw.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون
Hindi ka ba nakakaalam sa mga Hudyong binigyan na isang bahagi mula sa kasulatan? Sumasampalataya sila sa dinidiyos at nagpapakadiyos.
ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
At nagsasabi sila sa mga tumangging sumasampalataya na ang mga ito ay higit na napatnubayan kaysa sa mga sumasampalataya ayon sa landas.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ang mga Hudyong iyon ay isinumpa ni Allah. Ang sinumang isusumpa ni Allah ay hindi ka makatatagpo para sa kanya ng isang mapag-adya.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
O mayroon ba silang isang bahagi mula sa paghari ni Allah? Kaya sa makatuwid, hindi sila magbibigay sa mga tao ng isang kapiranggot.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
O naiinggit ba sila sa mga tao dahil sa ibinibigay ni Allah sa mga ito mula sa kabutihang loob niya? Nagbigay nga kami sa angkan ni Abraham ng kasulatan at karunungan at nagbigay kami sa mga ito ng isang paghaharing dakila sa panahon ni Solomon.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Mayroon sa kanila ang sumasampalataya sa kanya at mayroon sa kanila ang tumututol sa kanya. Nakasapat ang impyerno bilang liyab.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Tunay na ang mga tumangging sumampalataya sa mga tanda namin ay magsusunog kami sa kanila sa apoy. Sa tuwing naluto ang mga balat nila, magpapalit kami sa kanila ng mga balat na iba sa mga ito upang lumasap sila ng pagdurusa. Tunay na si Allah ay laging makapangyarihan, marunong.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Ang mga sumasampalataya at gumagawa ng mga maayos ay magpapasok kami sa kanila sa mga hardin na dumandaloy mula sa ilalim ng mga ito ang mga ilog bilang mga mananatili sa mga ito magpakailanman. Magkakaroon sila ng mga ito na mga asawang dinalisay at magpapasok kami sa kanila sa lilim na malilim sa paraiso.